Okay, good afternoon, good evening, and good morning. Saan man sulok tayo ng daigdig, ano? So, para sa kaalaman ng lahat ng Pilipino na nagmamahal sa ating bansa at kaaway ang mga kurap, abusado, pro-communist, and narco-politics, ano? So, mayroon kaming panawagan sa utos ng ating Supremo, General Dado, mga Filipino Guerrilla Forces, at sa lahat ng naniniwala sa katotohanan. Ang ipinapaabot ng ating Supremo sa lahat ay pag naghudyat ang ating Supremo, ay kailangan lumabas tayo sa ating mga tahanan kung pwede doon sa mga public places, iparamdam at ipakita na tayong mga Pilipino, and especially the Filipino Guerrilla Forces, ipakita o ipahayag ang ating pagsusuporta ng ginagawa dito sa national government, sa national area o sa Luzon, ano, sa Metro Manila. Lalabas tayo na wala tayong dalang baril. Yun yung kautusan ni Supremo. Ihayag lamang natin ang mga hinaing, hinanakit, at pagdaramdam ng sambayanang Pilipino sa kasalukuyang administrasyon. Dahil nga nakikita natin na sinasabi ng iba at nakikita natin at naobserbahan natin, ubos na ang kaban ng bayan. Ano? So, lahat ng FGF, saan man sulok kayo ng Pilipinas o sa ibang bansa, lumabas tayo, nagparamdam, nagwagayway ng ating bandila, ng ating Filipino Guerrilla Forces, na kung saan ay madali lang naman gawin yun, eh, yung parang pa lang yung flag, parang yung bang sa Independence Day na may flag tayong nilalagay na mayroong ginagawa sila na may kunting hawakan, iwawagayway natin para isang buong bond paper, i-print lang natin yon na yung i-print natin na yun ang pinakawatawat natin. Nandun na rin yung kwan eh, yung pula at saka blue, represent ng tatlong island. So yun na yung iwawagay natin na sumusuporta tayo sa kilos ng ating grupo na Filipino Guerrilla Forces. Para makita ng lahat, lalo na yung mga bayarang vloggers na hindi sila naniniwala na umaabot tayo ngayon sa 50 million, nag-decrease tayo kasi yung iba ay maaring naligawan, nakuha ng kabilang panig. Kasi nga, bakit tayo nag-isip ng ganon? Ano, bakit tayo nag-isip ng ganon? Dahil nga sa nabalitaan natin at narinig ninyo na sabi ni Congressman Romualdez